Hindi naman po ganun kadali yung buhay ngayon. Kailangan din natin makatulong sa magulang para hindi sila ganun mapagod sa work. Sana po makuha, parang pang tuition na din po.
Bilang solo parent kasi, wala naman tayong ibang hangad kundi masuportahan yung pamilya natin dahil lima yung anak ko. Pero yung iba may mga trabaho na. Pero meron akong college, dalawa. So talagang kailangan trabaho ka. Sana makakuha ako ng magandang company o ma-hire kami at my age to support my family.
Basta included po ang Quezon City, mga department. So naka-join po ako doon. Lalo na last week po, naghahanap po talaga ako ng work. So nakita ko lang po talaga to in online, Facebook. Actually, kakadating ko lang, pero nakapag-apply na rin ako. Mga 30 minutes pa lang ata ako dito. Pero ang bilis ng process nila, and nag-aasikaso naman po talaga yung mga staff dito.
Third year college pa lang po ako, BS Criminology po ako. Sa kapos sa pera, kailangan ko munang maghanap ng trabaho para makaipon. Tuloy po ulit yung pag-aaral ko po. Mabilis lang po yung proseso, wala pa pong 5 minuto po. Nabigla din po ako sa pinasahan ko ng dito lang po ako na hire on the spot. Ay malaking tulong po sa akin, kagaya ko walang trabaho, walang pinagkakukunan. Maganda po tong programa po nila para mabigyan din sila ng opportunity na makapagtrabaho.
Ito yung kauna-unahan nating job fair na ganito kalaki. No, first in NCR kasi meron tayong 100 The employers mula sa private sector, parehas yan, merong local tsaka overseas. At meron din tayong mga government agencies na nag-offer ng kanilang mga vacancies dito sa atin. Ang ating pong job fair ay bukas para sa lahat ng aplikante. Mapa-Q citizens man yan, hindi man yan taga-QC, meron nga tayong mga aplikante galing sa probinsya, no? Yung atin pong photo printing at saka resume printing, yan po ay free para sa kanila. Meron din po tayong QCID, free din po yon. Nandito din ang police clearance kasama natin. Yung ating simultaneous job fairs ay nasa apat na SM malls natin. Si SM Center Point sa Santa Mesa, SM Novaliches, SM Fairview, tsaka si SM North EDSA. So kung hindi po makakapunta yung ating mga aplikante ngayong araw, bukas po ang ating tanggapan, ang tanggapan po ng PESO at ang ating pong mga satellite offices sa ating mga action offices sa bawat distrito.
Sa espesyal na araw na ito, kinikilala natin ang mga mahalagang papel na ginagampanan ng bawat empleyado, trabahador o obrero na sama-samang bumubuhay sa ekonomiya ng ating lungsod at ng buong bayan natin. Makakaasa kayong laging katuwang ng mga manggagawa ang lokal na pamahalaan upang maprotektahan at maisulong ang inyong mga karapatan at kapakanan at maiwasan ang mga abuso at pagsasamantala.